Habang may buhay, ay may pag-asa. Para sa ating ATM, Aksyon, Tulong, Misyon, alamin ang isang mapusong kwento ng isa nating deserving kababayan. Kapos ngunit hindi nanghihina, sinusubok ng pagkakataon, ngunit patuloy na nananalig sa Panginoon. Mula sa aking opisina, mula sa pagdamay ng bawat mamamayan, para sa kapwa Pilipino, ang diwa ng bayanihan. Julian, i-moment mo na yan!
Magandang hapon po sa inyo. Ako po si Sinaida Gallanosa Lacson. Nakatira dito sa Villa Beatriz, Matandang Balara, Quezon City. Ako po ay may 64 years old na ako. At ako'y may konting ano kami, ang pinagkakitaan ko po ay gumagawa kami ng paper bag kahit papaano makaraos kami. Meron akong 6 na anak. Ang kaso yung isa, wala na. Bunso ko yun. Yun ang pinagkaanuhan ko, pinagkaabalahan ko dito. Kaso, di ko maano, nawala na siya. Kaya ito kami ngayon. Kunting hanap buhay, titiis lang, makaraos lang kami.
Ayan, nanay, po medyo emotional po kayo, no? Pero gusto ko po sanang malaman ano po ang storya nung anim na anak ninyo po at yung nasabi niyong nawala na, pumanaw na.
Yung 6 ko na anak, yung nawala, binata pa yun. Tapos ito, meron akong 5. Nagkanya-kanya na sila, pamilya. Yung isa nasa Batangas, yung isa nasa, sa Caloocan. Yung isa ko naman, meron akong anak na nasa ibang bansa, tomboy.
Hmm.
Pero kailan lang yun, umalis. Hindi pa talaga, umalis yun gawa ng meron nga siyang kapatid na nagdialysis.
Mm.
Dialysis yun. Yun ang dahilan kung bakit siya umalis. Para lang masuportahan yung niya, pagpapagamot niya. Pero hindi talaga umabot.
Ano pong naramdaman niyo, Nay, nung pagkawala?
Ay, sobrang sakit. Diyos ko. Sobrang hirap pag isa palang nanay na wala.
Wala na. Kasi bunso ko yung mahal na mahal ko.
Bunso po siya, Nay.
Opo. Sobra, sobrang sakit sa isang nanay na mawala ng isang anak. Kahit sana hirap kami. Sana buhay pa siya hanggang ngayon.
Po, Nay.
Eh, pasensya na kayo.
Okay lang po yan, okay lang po yan.
Kaya nga gumagawa kami ng paper bag para maano ba yung paggagamot niya. Kung saan pa yung isang dialysis niya. Kasi 3 times a week siya nag-dialysis.
Ngayong Pasko, Nanay, ano po ba ang ano nyo, ang hiling nyo, anong pinagdarasal nyo sa araw-araw?
Sa araw-araw. Sana makaraos kami sa aming pangangailangan sa araw-araw. Kasi siyempre kumakain kami, gumagastos. Bayaran kami ng kuryente, tubig. Yun ang gusto ko na makaano man lang, matulungan man lang sana kami. Kasi lalo ng asawa ko, di na makapagtrabaho. Nandito lang kami sa bahay.
So, ang dahilan po ba't kami nandito ay meron pong munting programa si Senator Imee Marcos.
Opo.
Kilala niyo po si Senator Imee.
Opo.
Yan. So, si Senator Imee, meron siyang program na nagbibigay po, pinapapunta niya po kami sa ating mga deserving kababayan na katulad ninyo, Nanay. Dadayuhin, pupuntahan namin at aalamin ang storya para makapagbigay ng munting tulong. So, ito po yun, Nanay.
Salamat po.
Ito po.
Ay, thank you po.
Yan.
Maraming salamat po, Senator Imee Marcos.
Yan.
Salamat po.
So, yan po, yan ay paunang tulong lang.
Opo.
Siyempre, hindi naman namin po alam ang kalagayan ninyo, kung anong sitwasyon ninyo dito. Pero sana po, through dyan, eh, medyo kahit papano makabawas ng gastusin at makapag-ipon ng kaunti kahit papano, ano.
Opo. Opo.
Baka may munting mensahe pa rin po ulit kayo, doon na lang po sa isang camera na.
Maraming salamat po, Senator Imee Marcos, sa tulong nyo. Malaking bagay na ito sa amin. Napakalaki na. Thank you po.
At si Nanay Zenaida nga po ang ating deserving kababayan. Muli, maraming salamat, Senator Imee.
Maraming salamat po, Senator Imee.
Merry Christmas!
Thank you. Merry Christmas po.
Marami man ang hinaharap nating suliranin, tandaan na ang solusyon ay tayo rin. Ako po si Senator Imee Marcos, ang bawat isa, ang bawat Pilipino ay may solusyon. At sa lahat ng solusyon, tayo rin ay may aksyon. Mula noon hanggang ngayon, bagong taon! Basta na pag-uusapan ng bayan, basta tungkol sa mamamayan, dapat magka-moment yan. Hanggang sa susunod na linggo, ito po ang At the Moment with IMEE Season 3! Yay!
The moment with IMEE. At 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 the moment with IMEE.